Inay, ako na riyan.
Hindi na, mag-igib ka na lamang.
Inay! Inay! Tulong! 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 Tulong!
Ha? Tulong? Ano nangyari?
Tulungan mo ako, Ina. Dalhin natin siya sa ospital.
Sige tara, isugod na natin. Tahan na, magiging maayos din ang lahat. Magtiwala ka lang sa buong Maykapal.
Dok, tulungan niyo po siya, Dok!
Sino pong anak ng pasyente?
Ako po.
Ano pong nangyari?
Nahimatay po.
Ayos lang po ba kayo, tita?
Ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang pinakamamahal kong anak.
Huwag ka pong mag-alala, alagaan at mamahalin ko po siya. Kung kayo po ay papayag, nais ko po sana hingin ang kamay ng inyong anak.
Huwag mo sanang pilitin ang aking anak kung hindi niya kayang suklian ang iyong pagmamahal.
Tita, tita! Dok! Dok! Tulungan niyo po.
Inay!
Bakit po kayo pumasok?
Inay! Inay!
Time of death, six fifty p m
Inay! Inay!
Ginawa po namin ang lahat, hindi kinaya. I'm sorry.
Inay! Inay! Inay!
Mahal, sakay ka na.
Minamasdan na naman ang kawalan.
Ako'y hinahatid ng mga bituin sa'yo. Saan man maglayag, ikaw lang patutunguhan. At sa aking pagdating,
Ang ganda ng view na.
sa'yo ko lang sasabihin.
Rita, ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko.
Ako rin. Nang mawala ang aking ina, ikaw lang ang aking nasasandalan.
Rita, maaari ba kitang pakasalan?
Oo, Manuel. Nais kitang pakasalan.
Kay saya na ikaw ang katabi ko sa pagsikat ng araw.
Magandang araw, Archimedes.
Magandang araw rin. Umupo kayo.
Linawagin mo ang ating pinag-usapan, Primo. At kung makukuro mo ang magiging hangay, maaaring magbago ka ng isip at palagay.
Ang lagay ba'y naparito ka upang ipagtanggol ang walang hiyang yan?
Isipin mo, Primo, na ang tinatawag mong walang hiya ay tunay mong anak. Ang bugtong mong anak na iniwan sa iyo nang nasira.
Primo, iyay hindi ko na anak. Mula sa mga sandaling iyay makaisip ng gumawa ng napakalaking kasalanan, gaya ng kanyang ginawa. Siya hindi ko anak. Karimari-mari.
Isang malaking batik iyan sa lahi ng Lakambayan. Oo, walang patawad ang kanyang ginawa.
Huwag mong ipasupil sa iyong puso ang iyong isip. Ang nangyari sa inyong mag-ama ay nangyayari din sa lahat.
Nagkakamali ka, Primo. Hindi nangyari kailanman sa aming lahi ang bagay na iyan.
Oo, talagang walang hiya, walang turing, walang...
Dahan-dahan!
Hindi! Hindi ako makapagdahan-dahan.
Oo, walang pinag-aralan. Bastos.
Baka ipalagay tuloy ng mga kapitbahay na ako'y siya mong minumura at tinutungayan.
Ano ang mawawala sa akin? Pintasan man nila ako. Pulaan man ako ng mga tao. Pagtawanan ako ng kahit sino. Walang kailangan? Hindi ba't ngayon pinagtatawanan na ako, pinupulaan ng pinipintasan ng bala ng nakakikilala sa akin?
Natatalastas ko ang iyong ikinagagalit. Oo, hindi kita sinisisi. Sa palagay ko ay may matuwid ka. Datapwat lahat may kanya-kanyang hangganan. Ang ginawa ng iyong anak ay isang bagay na di katakatakang gawin ng kabataan ngayon.
Primo, alam mo na kung gaano ang pagtatangi ko sa iyo. Kaya kung pinahalagan mo ang ating parang magkapatid na pagsasama, ay hinihiling kong wag na nating pag-usapan ang bagay na iyan.
Sapagkat makakain mo bang gawin sa iyo ng itinuturing mong bugtong na anak pa naman na ikaw ay dalhan ng isang apo na di man lang nagdaan sa simbahan?
Kung sa bagay, tayong lahat ay naging ama. Ang aking ama ay naging ama rin. Ang ama ng aking ninuno ay naging ama rin. Ang ama ng...
Oo, ang ama ng iyong ninuno ay naging ama rin.
Sayang, sayang ang pagpapaaral ko sa hayop na iyan.
Oo, sayang, walang edukasyon.
Ikaw rin ang masisisi sa nangyaring iyan at hindi ang anak mo lamang. Pinalaki mo sa malabis na layo ang iyong anak. Nalimutan mo ang sinabi ni Florante na ang laki sa layo ay karaniwang hubad, sa hatol at ngunit sa aral ay salat.
Nakita mo na, sa bibig mo na rin nagmumula ang pagbibigay sisi sa magulang dahil sa kagagawan ng anak.
Dapat mong malaman, Primo, na ako ay nagdaramdam din sa nangyari. Kaya't kinakausap ko si Manuel at sinabi ko sa kanya na kanyang ginawa ay pangit. Napakapangit!
Kapangit-pangit ang sabihin mo.
Oo, pangit pa sa dilang pangit. Ngunit ang sinabi niya sa akin,
Tito Cristobal, ang nangyari ay nangyari na at hindi na natin maiuuli pa sa rati. Hindi ko naman maaaring itapon sa lansangan ang aking anak.
ang ginawa ng iyong anak ay gaya ng ginagawa ng iba na ayaw kumilala sa laman ng kanyang alaman at sa dugo ng kanyang dugo, ano ang sasabihin mo?
Lalo ko siyang mapapatay. Kung may pitong buhay man siya'y uutasin kong lahat.
Sa ibig mo, Primo, agwelo ka na.
Aguelo?
Mangyari, may apo ka na, at di apo sa pakinabang kundi apong tunay. Isang apong magdadala ng iyong pangalan, Archimedes Lakambayan Junior
Ayan ang hindi maaari!
Nalalaman mo bang ipinanganak ng iyong apo ng mismong araw ng iyong ikalimampung kumpleanyos?
Basta, kung ayaw kong ipamana sa kanya ang aking ngalan at apelyido, ay ano ang kanyang magagawa? Maiaalis baga sa aking ipagkait ko ang aking pangalan sa iba.
Diyan ka nagkakamali, isang katutubong karapatan ng iyong apo na gamitin ang pangalan ng kanyang ukol. Yan ang kayamanan mong maaaring kunin sa iyo, iba sa harap-harapan. At ikaw ay di makakikibo at saka isa pa. Kasalanan ba ng iyong apo na ang magiging ama niya ay si Manuel at ikaw ang magiging nuno?
Sa silong ng bubong ng aking tahanan? Isang anak lamang ng labandera.
Diyan ka nagkakamali. Kilala ko ang ina ni Rita. Oo, labandera nga, ngunit ikaw ay hahanga sa babaeng yon noong nabubuhay.
Sa makatuwid, ang Ritang iyang ay anak ng labanderay?
Isang babaeng malinis, may puri, may dangal.
Di kung gayon, mag-iisang buwan na ang anak?
Nabibinyagan?
Di pa, sapagkat ang ibig nila ay magpakasal mo na bago mabinyagan ang iyong apo.
O, ano ang kanilang ginagawa? Bakit di pakasal? Kung pakakasal at pabinyagan ang bata upang lumaking Moro at Simaron.
Sa bagay, kapoy nagasagulang, maging si Manuel, maging si Rita. Ngunit palibhasa ay ibig ni Manuel na mahugasan ang kanyang pagkakasala. Kaya ang hinihintay ay iyong pahintulot.
Pahintulot! Aanhin pa ang pahintulot. Nang siya ba'y magtayo ng templo ay nangangailangan ng aking pahintulot? Komporme na ako siya'y mag-asawa, kung ibig niya, upang mailigtas sa kasalanan ang kanyang walang malay na anak.
Nila ipakasal sila. Kahit makasanlibo at di ako kikibo, sapagkat sinabi ko sa iyo na malaon na nangyari ang aking pasili. Ako'y walang anak. Ako'y nagkaroon ng isang anak na suwail. At ang suwail na yo'y malaon ko nang ipinagtulos ng kandila.
Bueno, kung mag-uulit tayo ng salitaan, hindi na kita sasagutin. Naganap ko ng aking tungkulin. Ang paalala ay gamot sa taong nakakalimot. Anang kasabihan na paalalahanan na kita. Ngunit, kung ikaw ay nagkukusang lumimot sa iyong tungkulin, ay wala na akong magagawa.
Huwag mong kalilimutan na si Manuel ay iyong anak.
Oo, hindi ko siya makakalimutan na siya ay aking anak. Bakit ko pagbubuhatan ng kamay?
Kilala kita. Kapag nagdidilim ang iyong isip, ay gumagawa ka ng di mo nalalaman.
Kung gano'y, kami mauna na.
Sana iyong naiintindihan ang aming sadya rito.
Ito nga po pala si Rita at ang aming anak.
Balita ko hindi pa nabibinyagan ang inyong anak.
Tama po kayo.
Tama po kayo, malaki po ang pagkakasala namin sa inyo. Hinihingi po sana namin ang inyong pahintulot.
Kung iyan ang makakabuti para sa inyo, maaari ko bang hawakan ang aking apo?
Tang magkakilala Sa unang pagtagpo, paano dahan-dahan sinuyo ang puso? Kay tagal ko nang nag-iisa, andyan ka lang pala. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw. Higit pa sa ligaya.
Mga minamahal kong mga kapatid, naparito tayo ngayon upang ipagdiwang ang katapatan ng magiging mag-asawa na si Rita at Manuel. Manuel, bukal ba sa iyong dibdib ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Rita?
Opo, Father.
Rita, bukal ba sa iyong kalooban ang pag-iisang dibdib kay Manuel?
Opo, Father.
Ipin- Ipanalangin natin ngayon na sila Manuel at Rita ay pinagkaisa ng pag-ibig ng Diyos.
Isang pagbali ng hangin, hinila patungo sa akin. Tanging ika'y ibiging wagas at buo. Payapa sa yakap ng iyong hiwaga. Payapa sa yakap ng iyong Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama Sa'yo'y malinaw. Mahiwaga, huwag nang mawala araw-araw. Mahiwaga, pipiliin ka araw-araw.